Good morning mga idol. Bago tayo magsimula, paki-share naman, paki-like, paki-follow, paki-subscribe na rin po. Maraming maraming salamat po. Punta tayo ngayon ng Obando, Bulacan. Punta tayo ng Pasahero. Dito na nga pala tayo ngayon sa uh, Navarrete Street. Iba naman ako to si ate. Kaso ayaw niya magpakita ng mukha. Kaya hindi natin pwedeng pilitin si ate. Shout out na lang si ate. Sana makaubos ka sa mga paninda mong isda. Kasi puro isda yung dala ko ngayon mga idol. Kaso ayaw niya rin ipakita.
Hello? Yes po.
Medyo malapit na po tayo sa ano, Obando. Dito na nga pala tayo mga idol sa Obando. Ayan yung makasaysayan na ano nila, simbahan. Pag sumayaw daw po kayo dyan na mag-asawa na hindi nagkakaanak, magkakaanak daw po kayo. Ayan naman po yung People's Park nila mga idol, Obando, Bulacan. Maraming maraming salamat po.